Hello guys, good morning guys. May saging sabatay tayo ngayon guys. Ipre-preto natin guys. Pang almusal guys. Pritong saging guys. Pritong muna tayo ng saging guys. Pang almusal. Ito, balatan na natin guys. Ang saging. Pang almusal guys. guys balatan na natin ng saging at tapos kikrito na guys at hiwain natin sa gitna yung saging guys para madaling maloto guys ganito guys para pag ikrito madali lang siyang maloto guys guys hiwain na guys hiwain ko muna guys yung ano guys para madaling maloto siya guys Ito na guys, nahiwa na guys. Replate ako na guys. Para maluto na at makakain na guys. Ito na guys, iluto na natin ang ating saging guys. Ang din na ang ito wali na may guys. Ito guys. Ito na Ang lang yan, guys. Naluluto na yan, guys. Sa lang. Guys, brown na, guys. Balik na natin, guys. Luto na yung kabila, guys. Parang na, guys. Luto na, na, guys. Ang ating pritong Pritong saging sa guys. Lutot na guys pwede nang guys ito na guys ang ating pritong saging buto na kain kain na guys kain kain na guys sabang plate, saging saging kayo dyan mga guys saging kain na tayo almasal saging po kain na Kainan ng saging, pritong saging mga guys. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa pagpanood. Salamat.